Key.
Welcome sa lahat. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Tula sa Ilalim ng Unan, boses ni Mama sa Panahon ng Kawalaan. Sa dilim ng gabi, habang ang ulan ay marahang tumutulo sa bubong, isang batang babae ang nakatitig sa kisam, tahimik, walang kibo. At sa ilalim ng kanyang lumang unan, may nakatuping papel. Lumang tula na isinulat ng kanyang ina, noong siya ay wala pang limang taong gulang. "Mahal kong anak," nakasulat, "kapag ako'y nawala, basahin mo ito." Hindi niya naintindihan noon. Pero ngayong labing-anim na siya, at wala na si Mama. Ang mga salita ay parang dumadagundong sa kanyang puso. Kapag malamig ang gabi, at walang yakap na dumarating. Kapag ang katahimikan ay parang sigaw na walang dulo. Kapag ang mundo'y parang hindi ka nakilala. Hanapin mo ako sa tula. Isang linggo nang nawawala si Mama. Bigla na lang siyang hindi umuwi mula sa palengke. Walang sinasabi ang mga kapitbahay. Tahimik ang barangay. Parang may itinatago. At ang batang babae, si Alona, ay tanging tula lamang ang sandalan. Araw-araw, bago matulog, binabasa niya ito sa ilalim ng unan. Parang may boses na lumalabas sa papel. Boses ni Mama, kapag sila'y tumingin na parang wala ka. Kapag naramdaman mo may lihim sa paligid, isara mo ang iyong mga mata at bumilang ng pito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. May narinig siya. Parang yabag mula sa labas ng bintana. Agad siyang bumangon at tinignan ang dilim. Wala. Pero ang tula, basa na. Hindi dahil sa ulan, kundi dahil sa luha. "Mama," bulong niya. "Saan ka na?" Sa susunod na gabi, habang nasa ilalim ng unan ang tula, may bagong linya na biglang lumitaw. "Alona, huwag kang matakot. Hanapin mo ako sa ilog." Ilog. Ang ilog sa likod ng lumang kubo nila sa probinsya? Hindi siya bumalik doon mula noong libing ng kanyang lolo. May mga kwento ang matatanda. May mga nilalang daw sa ilalim ng tubig. May mga babaeng tinatago ng ilog. At minsan, bumabalik bilang boses. Kinabukasan, wala siyang sinabi kahit kanino. Naglakad siya mag-isa, dala ang tula. Dumaan sa mga makakapal na damo. At huminto sa harap ng ilog na tila walang galaw. Tahimik. Pero malamig. Mas malamig kaysa dati. Ibinuka niya ang tula at binasa muli ang bagong linya. Sa ilalim ng tubig, nandoon ang sagot. Pero hindi lahat ng tanong ay ligtas hanapin. Nanlamig ang kanyang katawan. Pero may narinig siyang tinig. Mula sa ilalim. Mahinang bulong. "Anak!" Napaatras siya, ngunit parang hinihila ang kanyang mga paa. Tumingin siya sa paligid, wala pa ring tao. Sa puno ng kawayan sa gilid, may nakaukit na pangalang pamilyar. Lucia. Pangalan ng kanyang ina. Pero hindi ito bago. Luma na ang ukit, parang matagal na. Bakit nandoon? At bakit parang may mga mata sa tubig na nakatitig sa kanya? "Mama," tanong niya. "Ikaw ba yan?" Walang sagot.
Ngunit ang tula sa kanyang kamay, may panibagong sulat na naman. May lihim ang tubig. May lihim ang mga mata. At ako'y naging bahagi ng mundong hindi mo pa nakikita. Nagsimulang lumalim ang gabi. Lumakas ang ihip ng hangin. At mula sa ilalim na ilog, may umaangat na aninong hugis tao. Ang anino ay mabagal na umaangat. Tila bagay hinuhugot mula sa kailaliman na isang alaala. Hindi malinaw ang mukha. Pero ang postura, ang galaw. Parang si Mama. Ma, mahina ang tinig ni Alona, nanginginig. Ang malamig na simoy ng gabi ay tila huminto. Parang nakikinig ang paligid. At mula sa gitna ng katahimikan, "Anak," boses ni Mama. Malungkot. Malalim. May kasamang pakiusap. "Alona, huwag mong sundan ang yapak ko. Pero ma, nasaan ka?" Ang aninong babae ay biglang tumigil sa gitna ng tubig. Nakatayo na lang ito, kalahati ng katawan ay lumulubog pa rin. At ang mukha, unti-unting lumilinaw. Puno ng pagod. Puno ng takot. May pilat sa pisngi. At luha sa mga mata. "May mga bagay kang hindi pa dapat malaman," sabi nito. Minsan, ang katahimikan ng barangay ay nagsisilbing takip sa kasalanan. Napakapit si Alona sa tula. Gusot na ito. Basa. Nanginginig. "Mama, sino ang kumuha sa'yo?" Sumulyap ang anino sa kawayan. Doon sa ukit. Hindi lahat ng pagkamatay ay aksidente. Biglang lumakas ang hangin. Nayanig ang mga dahon. At mula sa likuran ni Alona, may naramdaman siyang presensya. Parang may nakamasid. Napatakbo siya palayo sa ilog. Hawak ang tula, habol ang hininga. Habang sa kanyang tenga, naririnig pa rin ang boses ni Mama. "Huwag ka magsalita kahit kanino. Alamin mo muna kung sino ang may lihim." Kinabukasan, bumalik siya sa bahay, tahimik. Pero napansin niya, may sulyap sa kanya ang kapitbahay na si Mang Iking. Siya raw ang huling nakakita kay Mama. At may kwento ang iba na dati silang magkaaway. Pagdaan niya sa tindahan ni Aling Lita, may narinig siyang bulungan. Baka nga nakuha na rin siya ng tubig, tulad ng iba. Tulad ng iba, hindi lang si Mama. Sa gabing iyon, sa ilalim ng unan, may panibagong sulat na naman sa tula. Ang tubig ay salamin. Lahat ng kasinungalingan ay lumulutang. Napaluhod si Alona. Hindi niya na alam kung bangungot ba ang lahat. O gising pa siya. Ngunit isang bagay ang malinaw. May mas malalim na dahilan kung bakit nawala si Mama. At ang tula ay unti-unti nang nagiging gabay tungo sa isang katotohanang hindi niya handang tuklasin. Sa tapat ng salamin, tinignan niya ang sarili. At doon, sa mismong likod ng kanyang refleksyon, nakita niya ang parehong aninong nakita niya sa ilog. At sa dulo ng tula, isang bagong linya. Ang huling piraso ng lihim ay nasa bahay ng taong hindi mo inisip. Simulan mo sa larawan sa dingding. Napatayo si Alona. Marahan, parang hinahatak na hindi maipaliwanag na lakas. Ang mata niya ay dahan-dahang gumalaw.
Tumigil sa dingding sa ibabaw ng lumang aparador. Doon, isang lumang larawan. Si Mama, nakangiti, may kasamang tatlong tao. Isang babae na hindi niya kilala. Isang batang lalaki. At si Mang Iking. Tumigil ang kanyang hininga. Hindi ito ordinaryong larawan. Sa likod ng kahon ng frame, may nakaipit na maliit na sulat. Dahan-dahan niya itong hinugot. Sobrang luma na, kaya't halos mabura na ang mga letra. Pero malinaw ang unang linya. Kung nababasa mo ito, anak, malapit ka na. Lumunok si Alona. Tinuloy ang pagbabasa. Ang taong pinagkakatiwalaan ng lahat ay siya rin ang taong naglalagay ng takot sa dilim. Minsan, ang halakhak ay pantakip sa tinig na saklolo. Bigla niyang naalala. Isang beses, nakita niya si Mama. Umiyak habang hawak ang kanyang telepono. At kinabukasan, sinabi niyang nawala niya ito. Bakit niya itatago ang totoo? Sa kanyang isipan, unti-unting lumilinaw ang mga alaala. Si Mama, laging kabado kapag may dumarating na bisita. Si Mang Iking, palaging andiyan, masyadong malapit. Napakapit siya sa sulat. Sa ibaba, may huling linya. Bago ako mawala, iniwan ko ang susi sa kwarto ng lolo mo. Sa ilalim ng lumang baul. Nandoon ang kasinungalingang pinakatatakutan nila. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Tumakbo siya paakyat sa lumang kwarto ni Lolo. Bawat hakbang sa kahoy na sahig ay parang tumitibok kasabay ng kanyang puso. Binuksan niya ang pinto. Madilim. Mabigat ang hangin. Pero hindi siya tumigil. Tinungo niya ang lumang baul sa ilalim ng kama. Inangat ang takip. May amoy na alikabok at lumang papel. Doon, sa ilalim ng lumang damit, may isang kahon na bakal, kulay itim, may kandado. At sa tabi nito, ang susi. Ibinukas niya ito. At sa loob, isang cassette tape. May label. Tinig ni Lucia, huling pag-amin. Kasabay nito, isang panibagong papel na may nakasulat. Isaksak mo ito sa lumang radyo ni Lolo. Pero siguraduhin mo mag-isa ka. Hinawakan niya ang tape na mahigpit. Parang hawak niya mismo ang hininga ng kanyang ina. Sa mga oras na iyon, hindi takot ang nangingibabaw sa kanya, kundi ang matinding pangungulila, at ang pagnanasang malaman ang lahat. Kahit anong itinatago ng katahimikan. Dahan-dahan siyang bumaba. Bitbit ang kahon, ang sulat, at ang buong bigat ng katotohanan na unti-unti nang bumabalot sa kanya. Sa sala, binuksan niya ang lumang radyo ni Lolo. Inisaksak ang tape. At pinindot ang play. May kaluskos muna. Tapos, isang tinig. Pagod. Nanginginig. Pero malinaw. Kung naririnig mo ito, ibig sabihin, handa ka na. Kung naririnig mo ito, ibig sabihin, handa ka na. Tinig ni Mama. Tahimik ang paligid, parang huminto ang oras. Alona, anak. Patawad kung hindi ko nasabi lahat.
Ang totoo, matagal ko nang alam na may nagmamasid sa atin. Na ang mundo natin ay hindi ligtas gaya ng akala mo. Bumigat ang dibdib ni Alona. Si Mang Iking. Tahimik ang tape sa loob ng ilang segundo. Parang may pinipigilang iyak. Hindi siya kaibigan. Hindi siya pamilya. Hindi siya dapat pagkatiwalaan. Muling bumalik ang tinig. Matagal niya na akong kinokontrol. Ginagamit niya ang mga lihim ko para itikom ang bibig ko. Pero noong araw na iyon, noong araw na di ako umuwi, sinubukan kong magsalita. Napaikot ang mundo ni Alona. Tumayo siya, nanginginig. Ang radyo ay patuloy sa paglalabas ng boses ni Mama. Pinuntahan ko ang kapitan. Dala ko ang ebidensya. Pero hindi ko na siya naabutan. Ang sumalubong sa akin ay kadiliman. Pumikit si Alona. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakapulupot sa sarili. Alam kong baka hindi ko na makita ang liwanag. Pero ikaw, anak, ikaw ang pag-asa. Suminghot siya ng hangin, parang sinasalo ang huling lakas. Sa ilalim ng pangarap, sa tula na iniwan ko, nandoon ang piraso ng lakas mo. Panatilihin mong buhay ang tinig ko sa puso mo. At kapag dumating ang oras, harapin mo sila, hindi bilang biktima, kundi bilang apoy. Tumigil ang tape. Walang kasunod. Walang musika. Walang paliwanag. Tahimik. Pero si Alona, hindi na siya ang dating batang takot sa dilim. Dahan-dahan siyang lumingon sa lumang aparador. Kinuha niya ang tula. Pinunasan ang mga luha nito. At itinupi itong muli. Ibinalik sa ilalim ng unan. Hindi bilang pagtatago, kundi bilang paalala. Sa labas, muling umulan. Pero iba ang pakiramdam ngayon. Hindi na ito malamig. Hindi na ito takot. Ito ay ulan ng pag-asa. At habang si Alona ay humiga, mahigpit ang pagkakayakap sa unan. Isang huling bulong ang lumapit sa kanyang tenga. Salamat, anak, narinig mo ako. Sa gabing iyon, habang banayad ang ulan sa bubong, at ang hangin ay humahaplos na parang yakap ng isang ina, pumikit si Alona, hindi dahil pagod, kundi dahil handa na siya. Sa kanyang puso, buo na ang katotohanan. Hindi ito isang kwentong naghahanap ng hustisya lang. Ito ay kwento ng boses. Boses ng isang inang pinatahimik. Ng isang anak na pumiling makinig. At sa ilalim ng kanyang unan, ang tula ay hindi na lihim. Isa na itong panata. Sa bawat taludtod, may lakas. Sa bawat salita, may alaala. At sa katahimikan ng gabi, alam niyang si Mama ay hindi nawala. Nandoon siya. Sa hangin, sa ulan, sa tula. At higit sa lahat, nasa loob ng pusong handang magpatuloy. Bukas, sasalubungin niya ang liwanag. Hindi bilang bata, kundi bilang tinig. Ang isang inang minsang pinatahimik. Ang isang anak na ngayo'y bumibigkas. Hindi na kami matatakot. Hindi na kami mananahimik.